Nilinaw ng dating Regional Director ng isang non-government organization na hindi siya ang tinutukoy na RD ng mga biktima ng JMT scam na nanghihingi ng pera upang mag-imbestiga sa kaso ng pang-i-scam sa Isabela. Matatandaan na batay sa salaysay ng isang biktima ng naturang scam na mayroong nagpakilala sa kanilang regional director na nanghihingi umano sa kanila ng pera upang masimulan na ang pag-iimbestiga ng mga nasa likod ng naturang scam. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay alias Eco, sinabi niya na totoong siya ay naging regional director, subalit ito ay non-government organization na anti-crime group. Ngunit ngayon ay vice presidente na siya ng People's Coalition Against Crime and Corruption. Anya, force multiplier umano sila ng PNP kaya nakikipagtulungan sila sa mga otoridad upang maresolba ang kaso. Ayon pa kay Eco, siya mismo ang lumalakad para maimbestigahan at nagsama lamang siya ng dalawang tauhan para mangalap ng mga impormasyon. Mayroon na anya silang natukoy na apat na perpetrator o recruiter na nanghihikayat ng iba pang sumali. Ngunit iginiit nito na maging sila ay biktima lamang din kaya sinisikap nilang matukoy ang mastermind ng naturang scam. Iginiit niya na siya ay biktima lamang din ng naturang scam kaya hinikayat niya ang iba pang mga biktima na makipagtulungan din upang lumabas ang katotohanan. Ganito po ang bahagi ng pahayag ni alias Eco.
Nirecruit ng isa sa mga na-interview. Eh ngayon, ang hinahabol ko na lang hindi yung pera eh. Yung ma-solve yung kaso kahit papaano.
Oo.
Actually, pati yung pastor nga namin, eh, nakasama ko yung time na yon, eh, napa-apply din siya, parang 39,200 din sa kanya. O yun lang. Tapos yung mga sales lady namin, nagsi-anuhan sila. Actually, hindi kami nag-recruit. Napasali lang kami dun sa last hour nung ano yan, ng scam na yan. So, biktima kami.
Oo.
Kaya ako, gusto ko lang din matapos tong pan na to. Kaya etong apat na nag-penetrator, kinakausap ko sila para makapag-gather ako ng information para matukoy kung sino yung sinasabi nilang Agatha.